Good morning, good morning mga kabady. Yan, nandito tayo sa fishing tournament ng Agdangan, Quezon. Dito natin makikilala ang iba't ibang uri ng anglers, kung ano ang kanilang mga laro. Ayan. Nandito tayo, madilim pa mga kabady. Huliin muna natin yung paligid para makita natin kung sino-sino yung mga anglers na nandito. Shoutout sa inyong lahat. Yan mga kabady. Madilim pa yung paligid. Maagap nga pala nagsimula yung shore casting mga kabady. Bali, nasa bottom fishing tayo ngayon kasama ang tropang bait and wait. At pinagbigyan muna natin yung mga casting gawa ng walang kasama si Mr. Jackson Wong. Ito nga pala ang mga kaibigan natin dito, si Master Aga ng Candelaria, si Master Dino ng Unisan. Yan mga kabady. Yan, magagaling sa fishing yan mga yan. Yan naman ang LTA sa pangunguna ni Sir Kenneth. Yan mga Master LTA po yan. Panjiging naman ng mga laruan yan. Ito naman si Pangulong Eduardo ng Catanauan. Yan mga kabady, nabinigyan siya ng sticker si Sir Kenneth. Yan. Shoutout po Sir Pangulo ng Predator Anglers. Yan si Kuya Willie. Yan sila Master Jackson, kausap ang LTA, mga kaibigan natin lahat yan mga kabady. Yan ang kagandahan sa isang fishing tournament. Kahit hindi talagang labanan, fun fishing, makikilala mo lahat-lahat dito mga kabady. Yung kumbaga sa social media lang kayo nagkikita-kita, nagkakausap-usap, pero sa tournament yan, magkikita-kita ng lahat. Iba't ibang lugar nga pala mga kalahok dyan mga kabady sa buong Quezon. Meron ding taga Bulacan, taga Baguio, yun mga kabady. Pero kadamihan, buong Quezon. Yan, nagbibigay na si Sir ng kanyang sticker, Sir Eduardo. Yan, Pilais, yan, ang pangulo ng Predator Anglers. Ako rin, namigay din, si Kram Budz, syempre. Hindi tayo papahuli sa pagbibigay ng mga sticker dahil may baon tayo. Yan, mga kabady. Napakasaya ng fishing tournament na yan mga kabady. Talagang experience, memories ang ating ginagawa. Hindi natin habol ang premyo kasi lagi tayong talo. <laughs> Yan. Kahit lagi tayong talo, napakasaya naman ng banding ng bawat isa mga kabady. Andito na nga pala tayo sa tabing dagat mga kabady. Sinisilip na natin yung mga bangka na gagamitin. Grabe, daming bangka mga kabady. Nakaalis na yung shore casting niyan. Nandoon na. Ito ang ating grupo, naghihintay pa rin kami ng bangka.
Saya ba mga kabady ng feeling pag ikaw ay nakikipag fishing tournament yan mga kabady. Makikilala mo, sulit na sulit naman yung fishing tournament dito sa Agdangan, Quezon. Libre lahat mga kabady, pagkain, lahat sobrang ano pati nila Sir Cons Darwin Conchada, Gawad, saka si Ma'am Lea, si Kuya Mon, at buong AAC mga kabady. Napakababait nila. Napakaganda rito pag nagpi-fishing tournament dito. Wala ka nang gagastusin sa pagkain. Ito nga pala yun. Huli na kami umalis dyan mga kabady. Kasabay namin ang Candelaria. Kasi yung bangka namin na hindi pa dumating kaya kumuha kami ng ibang bangka. Ayan, nagsisimula na kami dyan mga kabady. Alis na kami. Hindi man tayo papalarin, hindi man tayo pinalad ng tournament na yan. Pero sobrang saya talaga mga kabady. Enjoy na enjoy yung bawat nangyari. Sayang nga lang yung ibang video, hindi na naman nag-record mga kabady. Ewan ko ba dito sa aking ginagamit na camera kung bakit ganun. Bago naman yung aking memory card. Ayan mga kabady, makikita natin dyan yung mga nagsushorecasting, lubog na sila mga kabady. Grabe. Ganyan-ganyan ako, experience na experience ko yung pagka-shorecasting na nakalubog. Yan mga kabady, alis na kami. Okay, let's go! Bottom fishing. Ganda ng dagat.
Dami na nagkakasting mga kabady, ayun oh. Ayun, dami. Asa kaya ang tropa natin? Pare kayo nandun. Ayun, mga nagkakasting. Linaw ng tubig ah. Yan, dito tayo sa ano, sa spot mga kabady. Sa Pabulok. Pabulok ba ito? Pabulok. Sana makadali tayo. Para tayo pare-pares manalo. <laughs>
Pwede na raw. Laki oh. Lakas niyan. Oh, laki! Laki! Ay, mamaya! <laughs> Patingin niya muna, patingin na. Ayan mga kabady oh. Ayan, titignan ko. Titignan ko. Eh, lakas si Master oh. Baka mabali Master, dandahan ng ano sa dulo. Ah, malaki yan. Ming, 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 ming. Laki niya, sigurado. Ba't hindi ko madali? Laki pa pa ako yun. <laughs> Yo, nakadaan mo. Lakas niyan, Master. Digdig eh. Grabe. Kaya ako na lang hindi pa nakakahuli ah. Mama, wow, hirapan niya eh. <laughs> Ay, laking maming. Ah, dali, dali, dali. Laki. Oo. Tingin, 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 tingin. Ming, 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 tingin. Master. Ming, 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 ming. <laughs> Laki. <laughs> Tangina eh, hindi ako magaling ah. Hindi ko madali ang nasibad ah. Yun mga kabady, dali oh. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ayan, nakadali tayo ng maming.
Ang pain ay mani. Mani?
<laughs>
Mani lang pampapagana, no?
Kanino nga po yung 7 and 1/4 po?
Lagpas naman. <laughs> Huli ng bait and wait mga kabady oh.
Anong nailagay?
6? Dagdagin pa ng isa para mag 6. <laughs> Oh, meron pa ka.
Yung QAC, yun yung
5 point ano sa amin eh. 5 and 3/4 yung sa amin.
5 and 3/4.
Huli ng bait and wait.
Yung sinundan nila. Yung 7.1 na lista mo, yung walang pangalan.
6.6 point, ano 1/4? 6 in 1.
6 and 1/4.
Bait and wait.
Bait and weight, 6 and 1/4.
Bottom.
Alin ang panlaban niya na malaki?
Tapos yun ang ipanlaban mo naman ngayon.
Panglahatan, panalo yan.
Oh, grabe yung laking maming niyan.
Cooler pa. 1.5 pa.
Kayo ba, ilan yung sa inyo? Ah, marami din yung sa inyo.
Hindi na kailangan na sa ilo yung ano.
Mas malaki yung sa akin, nasa ilalim.
Ilamang mo yan. At siguradong
Sa Pabulok kayo.
Guntingin mo na yung ano, hasang.
ilamang mo yan.
Wow, babawasan.
At tayo lahat eh.
Iba talaga sa Pabulok ang pwesto.
Guntingin mo na yung hasang.
Para siyang dun sa ano.
Maganda talaga. Nalalayo ay aming bangkero sa Pabulok.